Hello, magandang umaga po sa inyo lahat. Nabanggit naman ni JL kanina, wala tayong masyadong pag-uusapan ngayon eh. Kasi wala pong masyadong sinabi talaga tungkol dito sa character na ito. Alam niyo po kung, speaking of YouTube, kung kayo ay makikipag-collab, di ba, usually yung mga content creators makikipag-collaborate yan sa mga sikat, sa mga kilala, para dumami ang kanilang mga followers o subscribers. Kung makikipag-collab kayo sa isa sa 12, hindi nyo po pipiliin ito. Hindi nyo siya pipiliin. <laughs> Hindi siya sikat. Hindi siya kilala eh. Nasabi nga po nung isang Presbyterian minister, tinawag niya itong apostol na ito na the Unknown Apostle. <laughs> The Unknown Apostle. Hindi siya kasi kilala. Pero alam niyo po, kahit hindi siya kilala, kahit hindi siya sikat, hindi siya idle. Hindi siya idle. At hindi naman po kasi kailangan maging sikat o kilala para magamit ka ng Panginoon. Kasi ito po ang katotohanan. Si Kristo lang ang mahalaga. At kaya niyang gamitin ang kahit sino para sa kanyang kalwalhatian. Kaya niyang gamitin yung isang mahirap, kaya niyang gamitin yung isang mayaman, kaya niyang gamitin yung walang pinag-aralan, kaya niyang gamitin yung may pinag-aralan. Kaya niyang gamitin yung maraming talento, kaya niyang gamitin yung walang maisip na talento. Kahit sino po ay kaya niyang gamitin para sa kanyang kalwalhatian. No, dahil siya lang po ang mahalaga, ang gumagamit ang mahalaga. Yan po ang katotohanan na makikita natin dito sa kawalan, sa almost, no, kakulangan ng impormasyon tungkol sa apostle na ating titingnan. Ang kanya pong pangalan, siguro one-third na to or one-fourth ng information na makikita natin. The rest po kasi ay binanggit na siya na kasama or part ng 12. Pero as individual, wala po talaga. Ito lang yung mababanggit. Siya po ay si James, the son of Alphaeus. Sino siya? Ito po yung mga malalaman natin tungkol sa kanya. Ang kanyang pangalan ay James. At ang <laughs> kanyang pangalan ay very common. Hindi lang po siya ang tinawag na James sa Bible. Actually, sa 12, dalawa po silang James. At ang nakakalungkot pa, mas kilala pa yung isa kaysa sa kanya. <laughs> Mas kilala pa yung isang James kaysa sa James na ito. No, so common yung pangalan niya. Tapos ang isa pang impormasyon na malalaman natin tungkol sa kanya ay yung tatay niya, James the son of Alphaeus. At ang pangalan ng tatay niya ay common din.
Kasi si Levi, si Matthew, ang pangalan din po ng tatay ni Levi ay Alphaeus. Pero hindi po sila magkapatid. Kasi usually ang mga magkakapatid ay tinatawag silang magkapatid sa scripture, sa apostles, di ba? Si Andrew at saka si Peter. Si James at saka si John. Pero never pong kinonek na magkapatid si Matthew at saka si James dahil hindi po sila magkapatid. Common din na ang pangalan ng tatay nila na Alphaeus. So meron siyang common na pangalan, James, meron siyang common na pangalan ng tatay, Alphaeus. At 4 na beses lang po siyang nabanggit sa scriptures. At sa 4 na beses na yon, kasama niya pa yung pangalan ng 11. Nabanggit lang po siya dun sa mga list ng pangalan ng mga apostol. Sa Matthew, Mark, Luke, at saka Acts. Tapos kahit po yung extra biblical accounts, napakadamot pagdating sa kanya. Halos wala rin tayong mako-confirm. May mga nagsasabi sa pagkamatay ni James, son of Alphaeus, siya ay binato hanggang mamatay. Merong mga nagsasabi siya ay ipinako. Pero walang makakasiguro. Kahit yung extra biblical accounts ng history ay walang masyadong impormasyon tungkol sa kanya. Yan po, si James, the son of Alphaeus. Magko-closing prayer na po ba ako? <laughs> Ang katotohanan, gaya po ng nakita natin, itong kakulangan ng impormasyon tungkol kay James, son of Alphaeus, ay nagtuturo sa atin na si Kristo lang ang mahalaga. At kahit sino, sikat ka man o hindi, pwede kang magamit para sa kalwalhatian niya. Dahil si Kristo lang ang mahalaga, unang bagay na dapat po nating tandaan, dahil si Kristo lang ang mahalaga, hindi mo kailangang maging kilala o sikat para magamit ka para sa kalwalhatian ng Panginoon. Although itong si James, son of Alphaeus, ay kasama po dun sa mga apostol na nakikipagbangayan sa kung sino ba ang pinakadakila. No, nagdedebate po yung 12 yan eh. Sino ba ang greatest sa kanila? Mababasa po natin yan ng ilang beses sa scriptures. At nagalit, isa din po ito sa nagalit kay James and John nung sila ay mag-request sa Panginoong Jesus, yung magkapatid, nang i-request nila na, Lord, kapag ikaw ay naghahari na, yung isa sa kaliwa sana, yung isa naman sa kanan. Kasama po siya sa nagalit doon sa magkapatid na yon. Pero alam niyo po, sa lahat ng mga nagalit doon sa nakikipaglabanan sa greatest, siya po, si James, the son of Alphaeus, yung pinaka halos walang iniwang bakas. Liban doon sa mga pinag-usapan natin kanina. No? <laughs> Wala po kasing ano eh. Wala po tayong makikitang isinulat niya. Wala pong epistle, sorry. <laughs> Walang sulat si James, son of Alphaeus, na iniwan. Wala po tayong mababasang speech niya. Wala tayong mababasang record ng preaching niya, kagaya ni Peter at Stephen. Wala tayong mababasang question niya. Wala tayong mababasang sagot niya. May maikling statements. No? Kaya hindi ko po siya mako-quote. <laughs> Kanina may mga naririnig po tayo sa Lord's Supper na kino-quote ng mga authors. Buti pa yun, nako-quote. Pero itong James son of Alphaeus na to, hindi nyo po siya mako-quote. Wala siya sa quotable quotes. Kasi nga po, si Kristo lang ang mahalaga. No, ang Diyos na gumagamit, yan po ang mahalaga. Hindi mo kailangang maging kilala, hindi mo kailangang maging sikat para maging kagamit-gamit sa Panginoon. Ang mahalaga po ay ito. Ang mahalaga, ang pangalan niya ay nakasulat sa aklat ng buhay. Yan din po yung sinabi ng Panginoon nung pinalabas niya yung 70 or 72 disciples niya. At pagbalik nila, masayang-masaya sila. Sabi ng Panginoon sa kanila, huwag kayong matuwa dahil sumusunod sa inyo yung mga demonyo, kundi matuwa kayo dahil ang pangalan niyo ay nakasulat sa aklat ng buhay. Ang mahalaga po, ang pangalan ni James, son of Alphaeus, ay nakasulat doon sa Book of Life. Ang mahalaga ay kilala siya ng Diyos. Ang mahalaga, alam ng Diyos kung ano ang ginagawa ni James, son of Alphaeus. Kahit hindi natin yun alam, ang mahalaga, alam ng Diyos yung mga ginawa niya. Ang mahalaga, ang gantimpala ni James, son of Alphaeus, ay manggagaling sa Diyos, hindi sa mga taong pupuri sa Kanya. Yan po ang mga bagay na dapat nating tingnan na mahalaga. Sa scriptures, makikita po natin na isa si James, son of Alphaeus, sa tumanggap ng kapangyarihan. Sa Luke chapter 9, Luke chapter 9 verse 1 to 2, tingnan po natin yung kapangyarihan na tinanggap niya mula sa Panginoon. Tinawag ni Jesus ang 12 apostol at binigyan ng kapangyarihang magpalayas ng lahat ng masasamang espiritu at magpagaling ng mga sakit. Pagkatapos sinugo niya sila upang mangaral tungkol sa paghahari ng Diyos at magpagaling ng mga may sakit. So nakatanggap po itong si James, son of Alphaeus, ng power from Jesus para magpagaling ng sakit, ng may sakit, para mangaral, para magpalayas ng mga masasamang espiritu. At liban po dyan, natanggap din po ni James, son of Alphaeus, yung authority na natanggap din ni Pedro. Dun sa Matthew 16, di ba po may binigay daw ang Panginoong Jesus kay Pedro? Mga susi.
At anong magagawa ng mga susi na yon? Makikita niyo po doon yung binding and loosing authority na ibinigay ng kausap ni Jesus si Pedro. Pero yan pong keys na yan, keys of the kingdom of heaven, ay hindi lang po kay Pedro ibinigay. Sa Matthew 18, verse 18, makikita po natin na ang kausap dito ng Panginoong Jesus ay ang mga alagad. At sabi niya sa kanila ay ito, sinasabi ko sa inyo ang totoo. Hindi po singular, hindi po si Pedro lang ang kausap niya dito. Sinasabi ko sa inyo ang totoo, anuman ang ipagbawal ninyo sa lupa ay ipagbabawal din sa langit, at anuman ang ipahintulot ninyo sa lupa ay ipapahintulot din sa langit. Kasama po si James, son of Alphaeus, sa tumanggap ng ganito kabigat na responsibility at authority mula sa Panginoong Jesus. Liban po dyan, tinanggap din niya yung Great Commission mula sa Panginoong Jesus sa John chapter 28, sa Matthew chapter 28 verses 19 to 20. Sabi po ng Panginoon, kaya puntahan ninyo ang mga tao sa lahat ng bansa at gawin ninyo silang mga tagasunod ko. Bautismuhan ninyo sila sa pangalan ng Ama at ng Anak at ng Banal na Espiritu. Turuan ninyo silang sumunod sa lahat ng iniutos ko sa inyo. At tandaan ninyo lagi ninyo akong kasama hanggang sa katapusan ng mundo. Natanggap po ni James, son of Alphaeus, ang Great Commission. Kaya nga naman po nakarating din sa atin itong pagdidisciple na ito ng mga tagasunod ng Panginoon. At liban po dyan, tinanggap din ni James, son of Alphaeus, ang kapangyarihan ng Banal na Espiritu. Sa Acts chapter 1 verse 8, ang sabi po ng Panginoong Jesus sa kanila bago siya umalis, ngunit pagdating ng Banal na Espiritu sa inyo, bibigyan niya kayo ng kapangyarihan at ipapahayag ninyo ang mga bagay tungkol sa akin mula rito sa Jerusalem hanggang sa buong Judea at Samaria at hanggang sa buong mundo. Nakatanggap si James, son of Alphaeus, ng power, ng authority, ng utos, yung Great Commission, ng power from the Holy Spirit para mag-witness tungkol sa Panginoong Jesus. At ginampanan niya yung mga tungkulin na yan. Ang mga gantimpala po na mababasa natin na binanggit na ng scriptures para kay James, son of Alphaeus, ay ito sa Matthew 19 verse 28. Matthew 19 verse 28. Ito po ang mangyayari in the future na ipinangako ng Panginoong Jesus sa kanila. Matthew 19 verse 28, sumagot si Jesus, sinasabi ko sa inyo ang totoo, darating ang araw na babaguhin ng Diyos ang mundo at ako na anak ng tao ay uupo sa aking trono at kayong mga tagasunod ko ay uupo rin sa 12 trono upang husgahan ang 12 lahi ng Israel. May trono ng uupuan si James, son of Alphaeus. Kahit wala po tayong masyadong alam tungkol sa kanya, isa siya sa mga hahatol sa 12 tribes ng Israel in the future. Kapag naghahari na po ulit dito ang Panginoong Jesus. And then sa Revelations 21 verse 14, napakaganda po ng binanggit na gantimpala dito para kay James.
Revelations 21 verse 14, ang sabi po dito, ang pader ay may 12 pundasyong bato. Ito po yung New Jerusalem na bumababa mula sa langit. Ang sabi ng nakita ni John, ito po ang paglalarawan niya. Ang pader ay may 12 pundasyong bato at nakasulat doon ang 12 pangalan ng mga apostol ng tupa. Kahit wala po tayong masyadong alam tungkol kay James, son of Alphaeus, yung pangalan niya ay naka-engrave doon sa New Jerusalem. Sino po ang nagbigay sa kanya ng mga gantimpalang yan? Ang Panginoon. Wala pong problema kung hindi kayo masyadong napapansin sa ginagawa niyong paglilingkod sa Panginoon. Ang problema po ay kung hindi kayo napapansin kasi wala naman kayong ginagawa talaga para sa Panginoon. Iba po yung hindi kayo napapansin pero gumagawa kayo para sa Panginoon. Iba yung hindi kayo napapansin kasi wala talaga kayong ginagawa para sa Kanya. Pero problema din po kung lagi kayong napapansin pero ang mga pumapansin lang sa inyo ay yung mga kaharap niyong tao at hindi kayo napapansin ng Diyos. No, yan po ang nakakalungkot. Kung ang performance o paglilingkod mo ay ginagawa mo lang para sa tao pero hindi pala para sa Diyos. Wala po tayong pinagkaiba nun sa mga Pariseo na gustong magkaroon ng maraming tagasunod. Ang gusto nila ay yung papuri ng tao, hindi ang papuri ng Diyos. No, napanood niyo po siguro yung balita tungkol sa pagkanta ng Dancing Queen. Saan niya, sino yung kumanta? <laughs> Hindi si Kuya Jepoy, hindi yan kumanta, sumayaw yan. <laughs> Julie Anne San Jose. Kumanta siya sa loob ng simbahang Katoliko. At maraming, maraming pumuna sa kanya, ng bastos daw, etc. Sabihin na nating totoo yung mga puna na yon tungkol sa kanya. Pero baka maraming nagpa-perform sa church na hindi nalalayo sa ginawa na ni Julie Anne San Jose. No? Yes, kumanta siya ng Dancing Queen. Ikaw, hindi ka kumakanta ng Dancing Queen. Ini-imagine mo lang yung kanta na yon. O kaya nasa ibang lugar ang iyong isipan habang ikaw ay sumasamba. O kaya baka ikaw ay kasama sa worship team, nasa harapan ka, pero hindi ka pumupuri sa Panginoon, nandun ka as a performer. No, gusto mong matuwa yung mga kapatid at pagkatapos mong umawit, pagbaba mo, kakamayan ka, ang ganda ng boses mo, Brad. Diba? Kung ganun ang iyong ginagawa at ginagawa mo yan sa araw ng pagsimba, sa loob ng kapilya, parang wala kang credibility na hatulan yung ginawa ni Julie Anne San Jose.
Pero again, wala pong problema kung hindi napapansin ng mga tao ang paglilingkod na ginagawa nyo sa Panginoon. Ang mahalaga, napapansin niya yung inyong ginagawa. Be an audience of one. Maglingkod kayo para sa Panginoon. Yes, ginagawa po natin yan para sa mga kapatid, pero dapat yan ay nakikita ng Panginoon at hindi lang pinapakita natin dun sa mga tao. Hindi lang tayo pakitang tao. Sabi po sa 1 Corinthians 3 verse 7, napakaganda po ng talatang ito. 1 Corinthians chapter 3 verse 7, ang sabi ni Pablo, hindi mahalaga ang nagtanim at ang nagdilig, kundi ang Diyos na siyang nagpatubo nito. The worker is nothing. God is everything. Kahit gaano pa kagaling yung isang tao, kung hindi Diyos ang gumagamit sa kanya, baliwala yung galing na nakikita natin. Kahit ano pa yung ginagawa niya. Ngayon ang tanong, kaya po ba kayong gamitin ng Panginoon? Baka iniisip niyo po na hindi niya kayo magagamit kasi wala kayong talento. Hindi niyo kayang gawin yung kulot ni Kuya JL. <laughs> Kaya ka bang gamitin ng Panginoon? Kung nakikinig po kayong mabuti, ang sagot dyan ay oo. Kaya ka niyang gamitin. Ano man yung kakayanan mo, ano man yung mga talento mo o capabilities mo, ano man yung kalagayan mo sa buhay, kaya ka niyang gamitin. Ang tanong, magpapagamit ka ba? Magpapagamit ka ba sa Kanya? At kung magpapagamit ka sa Kanya, sana maglingkod ka kahit hindi ka napapansin. Kahit hindi ka pinupuri, huwag kang mapapagod kasi ang Diyos ang pinaglilingkuran mo, hindi yung tao. At kung napapansin ka, sana hindi mawala yung focus mo sa Panginoon. Kahit napapansin ka, kahit pinaparangalan ka, pinupuri ka, ibalik mo yung parangal sa Panginoon. Dahil alipin ka lang, ginagamit ka lang niya. Ikalawa, dahil si Kristo lang po ang mahalaga, si Kristo lang ang dapat maging sentro at hindi ang kung sino-sino. Si Kristo lang ang dapat maging sentro at hindi ang kung sino-sino. Pansinin niyo po ito. Nung ipanganak ang Panginoong Jesus, may mga unang sumamba sa Kanya. Sino po ang makakapagsabi kung ilan sila? Sabi ng iba, tatlo. Pero wala po tayong detalye tungkol dyan. Hindi po natin alam kung ilan sila. Hindi natin alam kung ano yung mga pangalan nila. Alam natin meron silang mga regalong binigay sa Panginoon. Alam natin sinamba nila ang Panginoon. Pero wala na tayong masyadong makikitang impormasyon tungkol sa kanila. And yet, doon sa kanilang ginawa ay naparangalan o naitaas ang Panginoon.
Nang pumasok ang Panginoong Jesus sa triumphal entry doon sa Jerusalem, pagpasok niya sa Lord's Supper na pag-usapan na po natin ito. Pinarangalan po siya ng mga tao, di ba? Napakarami ng mga taong sumalubong sa kanila, nilagay nila yung mga damit nila doon sa dadaanan ng Panginoon. At saan nakasakay ang Panginoon? Sa isang asno. Sino po ang nakakakilala kung sinong may-ari ng asno na yon? Sino pong may impormasyon kung sino ang nagpahiram ng asno na yon para masakyan ng Panginoon, para maparangalan siya papasok sa Jerusalem? Wala po. Pagkatapos magpakain ng 5,000 ng Panginoong Jesus, napakarami ng mga naging tagasunod niya. Pero sino po sa atin ang nakakakilala dun sa bata na nagbaon ng 5 tinapay at 2 isda? Dahil sa baon ng bata na yon, dumami ang followers ng Panginoong Jesus. Pero kilala po ba natin kung sino yung bata na yon? Hindi. Kasi po, hindi sila yung mahalaga. Ang mahalaga ay ang Panginoon. Si Kristo ang dapat na maging sentro. No? Siya po ang dapat na maging pinakamahalaga sa isang iglesia. Hindi po yung mga programa natin, hindi ang kung ano-ano pa man. Kaya nga po every Sunday, pinag-uusapan natin ang Panginoon eh. Inaalala natin siya dahil siya ang pinakamahalaga sa lahat ng iglesia. Siya ang ulo ng iglesia. Siya ang hari ng mga hari. Siya ang Panginoon ng mga Panginoon. Sabi po sa Colossians chapter 1 verse 18, Colossians chapter 1 verse 18, si Kristo ang ulo ng iglesia na kanyang katawan. Siya ang pinagmulan nito, ang unang nabuhay sa mga patay, para maging pinakadakila siya sa lahat. Si Kristo ang dapat na maging sentro ng lahat ng ginagawa ng isang iglesia. Meron pong isang storya tungkol dun sa, alam niyo naman po siguro yung Last Supper, no? Si Da Vinci, meron po siyang kilalang painting doon. Pero itong painting na ito ay hindi po yung painting na ginawa ni Da Vinci. Iba naman po ito. Pero painting pa rin siya about sa Last Supper. So merong isang magaling na pintor, nagpaint siya nung Last Supper version niya. Tapos pinakita niya ito doon sa kaibigan niya para magbigay ng comment. Pagtingin ng kaibigan niya doon sa Last Supper painting niya, sabi ng kaibigan niya, grabe, ang ganda nung ginawa mo dito sa mga cups na ito. Ito yung pinakamagandang cups na siguro na mga nakita ko sa mga paintings na kagaya nito. Ang ganda eh. Tapos pagkatapos po nun, itong pintor na ito, kinuha niya yung brush niya, kumuha siya ulit ng mga paints. Sa kanya binura at pinatungan yung mga cups na yon. Sabi nung kaibigan niya, oh, teka, teka, yun nga yung magandang ginawa mo dyan eh, ba't mo binubura?
Sabi niya dun sa friend niya, sabi nitong pintor na ito, nag-fail ako dun sa painting ko. Kasi ang gusto kong mapansin mo ay si Kristo, pero ang napansin mo ay yung mga cups. So binura niya yung mga cups. At yan din po ang problema din sa panahon natin ngayon. Mas nakikita natin yung cups kaysa sa Panginoong Jesus. Nawawala tayo sa tamang focus. Mas nakikita natin yung mga instrumentong ginagamit niya kaysa dun sa gumagamit sa kanila. Siguro alam niyo po kung aware man si Pedro at si Pablo, kasi nasa Panginoon na po sila ngayon, kung aware man sila na pinag-aagawan sila ng maraming relihiyon at mga theologians, sasabihin nila siguro, buti pa itong si James son of Alphaeus. Walang problema. <laughs> Hindi kilala. <laughs> Tayo pinag-aagawan, hindi tayo ang dapat pag-agawan. Diba? Si Pablo po, alam niya na ito eh. Kaya sumulat nga po siya sa 1 Corinthians, di ba? Pinag-aagawan kasi sila eh. Sabi ng mga taga-Korinto, ako kay Pedro, ako kay Pablo, ako kay Apollos. Kaya nga po sabi ni Pablo sa kanila, hindi mahalaga yung nagtanim at saka yung nagdilig. Ang mahalaga ay ang Diyos na nagpapatubo. Hindi rin masaya si Pablo doon sa pag-aagawan sa kanila. Pero pansinin niyo po ngayon, may mga tagasunod ni Pablo, may mga relihiyon na sinasabing sila ang kanilang pinaka-leader ay si Pedro. Hindi lang po Roman Catholic ang nagki-claim noon, meron pa pong iba na mga nagki-claim yan. Pinag-aagawan sila. <laughs> Gaya po na sinabi natin kaninang umpisa, di ba? Hindi pag-aagawan si James son of Alphaeus. Hindi siya kilala. Kaya baka may banal na pagkainggit sila Pedro at Pablo sa kawalan ng impormasyon tungkol kay James, son of Alphaeus. Itong si James po, naglakbay siya. Kagaya ni Pedro, naglakbay din siya kasama ng Panginoong Jesus. Napakinggan niya yung mga katotohanan na itinuturo ng Panginoong Jesus. Nakita niya yung kapangyarihan ng Panginoon nang magpagaling siya ng mga may sakit, ng mga may sanib, nagpalaya siya ng mga masasamang espiritu. Nakita niya po ang compassion ng Panginoon dun sa mga naghihirap at yung galit niya dun sa kasalanan, sa hypocrisy. Nakita niya yung mga yan at higit sa lahat, nakita niya rin ang kamatayan at muling pagkabuhay ng Panginoong Jesus. Nasaksihan niya itong mga bagay na ito. Kaya naman po dun sa Acts chapter 5, makikita natin na kasama nung 11, si James, the son of Alphaeus, ay inangking privilege yung paghihirap nila alang-alang sa pangalan ng Panginoon. Mababasa niyo po yan sa John chapter 5. Ito po yung pinahuli ng mga religious leaders sa mga apostol, tapos pinaparusahan sila, pinahagupitan sila. Tapos dito rin po yung tinuro sa atin dati ni Kuya JL si Gamaliel. Dito nagbigay ng suggestion si Gamaliel na wag silang galawin at hayaan na lang kasi mawawala din naman yan kung pekeng relihiyon talaga yan at hindi yan galing sa Diyos. No, pagkatapos po ng mga pangyayaring yon, ang sabi po sa Acts 5 verse 41, Umalis doon ang mga apostol na masayang masaya dahil binigyan sila ng Diyos ng pagkakataon na magtiis alang-alang sa pangalan ni Jesus. Masaya po si James, son of Alphaeus, na magdanas ng paghihirap alang-alang sa kanyang tagapagligtas. At nakita din po natin na naging tapat si James na anak ni Alphaeus sa pagsunod sa Great Commission. At ang Great Commission ay ang paggawa ng mga alagad ng Panginoong Jesus, disciples of Christ, not disciples of James. Kasi alam ni James, son of Alphaeus, that discipleship is all about Jesus. It's all about Jesus. Kaya bilang conclusion po, alisin natin yung kaisipan na dahil wala tayong masyadong kakayanan, hindi tayo masyadong talentado, hindi tayo magagamit ng Panginoon. Hindi po yan totoo. Kahit hindi po tayo masyadong napapansin, ang mahalaga ay kung gumagawa tayo, gumagawa tayo para sa Panginoon. Dahil si Kristo lang po ang mahalaga at kahit sino sa atin ay pwede niyang gamitin para sa kanyang kalwalhatian. Magandang umaga po sa inyong lahat.